5 piso lang.
Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Papunta na naman kami ngayon sa bundok, sa kubo na pinagvlogan natin noong nakaraan. Dahil magluluto tayo na ngayon naman magluluto naman tayo ngayon ng suman. Tara, samahan nyo kami.
At dahil mag-aalas 8 na ng umaga yung pag-akyat namin din sa bundok ay talagang damang-dama na namin yung kainitan ng araw. Pero dahil alas 8 pa lang ay okay pa rin naman yung sikat ng araw sa ating katawan. At nang makarating nga kami mga kaprobinsya din sa aming kubo na inapagblagan ay nako, meron pa kaming nakalimutan. Wala pa pala kaming niyog at wala pa rin kaming buko na gagamitin namin sa paggawa ng aming suman for today's video namin. At dahil nga mababa mga kaprobinsya yung niyog na pagkukunan namin, ay yung pagkukunan pala namin ng mura, ay siya na pala yung umakyat dahil kaya naman daw niya dahil mababa lang naman daw.
Ako dito. Maliit pala ito. Oh, tabi dyan!
At dahil mga kaprobinsya sobrang titigas na nung inakyat niya ay namuti na lang kami gamit ang halabas dini sa amin banda sa may bahay.
Hanap naman kami kaprobinsya ng niyog, panggata namin. Ayun ma, oh.
At pagkatapos nga mga kaprobinsya ay naghanap naman kami ng niyog para igata dun sa aming gagawing suman.
Wala rin laman yan. Buwang. Yan ay.
Meow.
Wala. Pusa at aso kasama sa bundok. Oh, sanay na sanay sila sa bundok mga kaprobinsya. Ah, nabawasan na yung isang puno din ng niyog oh. May laglag ito sigurado.
Ganito kami sa probinsya, pag maghahanap ka ng niyog, tumingin ka lang muna sa taas ng puno, tapos pag may nakita kang tuyo na niyog, ay silipin mo na yung puno ng niyog na yan dahil siguradong meron niyang laglag.
Yung malaki may laglag ito. Nabawasan na eh.
At ang kaalaman na yan ay natutunan ko lang naman sa aking tatay nung kasakasama niya ako sa paghahanap ng niyog noong bata pa ako. At dahil mga kaprobinsya, dalawang buo yung kailangan naming niyog, ay nagpatuloy lang kami sa paghahanap ng niyog din sa kalaan at maya-maya ay nakakita na kami ng pangalawang buo ng niyog na aming gagamitin sa aming vlog.
Oo, pa doon.
At dahil mga kaprobinsya na kompleto na namin yung buko at saka yung dalawang buong niyog ay nagpatuloy na kami umakyat sa bundok para uminom naman ng sabaw ng mura.
<sighs> Okay sa.
Yung coconut.
At nang maibsan na ang aming pagkauhaw sa pag-inom ng sabaw ng buko ay nagpatuloy kami sa aming paghukay. Maghuhukay naman pala kami din ng balinghoy na siyang gagamitin namin na gagawing suman. At heto mga kaprobinsya.
Pakita mo sa kanila.
Oh, ang haba. Kinain na yung dulo.
At dahil lumalabas na nga yung laman ng balinghoy ay heto at kinain ito ng mabait. Paano kaya nasabi mabait ay namiminsala nga ng mga pananim? Ay kaya pala naman binansagan na kamuting kahoy ere kasi yung inabalatan namin din ay parang kahoy na sa tigas sa sobrang kunat ng balat. Mga matagal na palang mga tanim na balinghoy ito at medyo palipas na rin mga kaprobinsya, pero marami pa naman kami nakuha dito na pwede pa naman gamitin sa pagluluto ng suman. At sa pagpapatuloy mga kaprobinsya ng aming video, ayun nga ni habang sila ay nagayadyad ng balinghoy o karlubang na lutuin namin na gagawing suman, ay nagpasya na rin ako na maglupas ng niyog dahil ito rin ay gagamitin namin isang sangkap para ihalo doon sa aming nilulutong suman.
Ito, gagawa tayo ng kayuran.
At dahil nga wala kami mga kaprobinsya dalang kayuran, ay heto gumawa na naman tayo ng isang primitibong paraan para makapagkudkod tayo ng niyog. Kumuha nga pala tayo mga kaprobinsya ng matigas na kahoy na siyang uukita natin ng hugis kayuran para tumalab dun sa ating niyog.
Pwede na to.
Ayan mga kaprobinsya, tapos na.
At ayun mga kaprobinsya, nakagawa na tayo ng kayuran at nakapaglupas na rin tayo ng niyog.
At pagmasdan nyo mga kaprobinsya, meron na tayong instant kayuran. Sabi nga ni Tabion ng vlogs, pwede na yan, laban na yan. At habang nagkukudkod nga ako mga kaprobinsya ng niyog, ay napapaisip na ako baling kunin na yung totoong kayuran. Dahil ang totoo mga kaprobinsya, natagalan talaga ako sa pagkayod ng niyog. Tapos ilang beses din akong naghasa ng talim ng kahoy, kaya't napapaisip talaga ako na baling kunin na talaga yung totoong kayuran. At pagkatapos nga mga kaprobinsya, ay piniga ko yung balinghoy, tapos nagkudkod na rin kami ng buko para ihalo dun sa aming gagawing suman. Pagkatapos ay pinigaan ko na rin ito mga kaprobinsya ng gata na siyang kinayod ko gamit yung kahoy. At syempre mga kaprobinsya, hindi mawawala ang asukal kasi yan ang nagpapasarap ng pagmamahalan ng ating suman. At sabay ay inilagay na rin namin yung buko na tunay na magpapalasa doon sa ating suman, at gayon din ang gatas na magpapatamis at magpapalinamnam ng ating suman. At ito naman yung aming pusa, o kumakain din ng hilaw na balinghoy. At pagkatapos nga mga kaprobinsya ay gumayak na kami ng dahon para idarang, at ito yung aming ibabalot doon sa suman. Ang sabi nga ay bakit adarang pa, ay pwede namang ibalot ng sariwa. Kasi mga kaprobinsya, kapag dinarang ay makunat yung dahon at hindi ito mapupunit kapag ginamit nating pambalot sa suman. At dahil inabot kami ng tanghalian ay bumaba kami para mananghalian, at sa aming pagbalik ay heto na.
At ngayon naman mga kaprobinsya ay dudupong tayo ng apoy.
Sa pagdudupong o pagpapadalit ng kahoy din sa amin sa probinsya ay madalas ginagamit namin din ay bunot kasi talagang napakaningas nito. At ito na nga mga kaprobinsya, nakapagdupong na tayo ng apoy, tapos isasalang na natin yung ating pinakamatamis na suman. Wow! At dahil mga kaprobinsya may kalakasan yung hangin, kaya't kung saan saan napapadpad yung apoy at matagal din namin itong napakulo. At pagkatapos nga mga kaprobinsya ng ilang minutong paghihintay ay heto na, matitikman na natin. Sa unang pagkuha nga pala namin mga kaprobinsya ng suman na aming titikman ay medyo may kalambutan pa ito, kaya hinayaan pa namin ng ilang minutong pakuluan para mas mabuo yung aming suman na gawa sa balinghoy.
Testing.
At sa paghihintay ng ilang minutong pagpapakulo ay kinain na muna namin yung unang inahon namin.
Hindi nabuo.
At pagkatapos nga mga kaprobinsya ay heto na, Ito'y ating aahonin na kasi wala na rin yung gatong natin. Ayan mga kaprobinsya, pag-ahon ko ay tinaktak ko muna yung sabaw dahil itataktak natin sa lagayan yung suman.
Tapos kumain.
At mga kaprobinsya, heto na, tapos na tayong magluto ng sumang balinghoy din sa aming munting kubo. At shoutout po sa isa nating followers kay Kuya Roel Vito. Ayan, salamat po. At bago magtapos ang ating video mga kaprobinsya, ako po ay taos puso na nagpapasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa mga vlogs ko dito sa Marinduque Buhay Probinsya. At dahil mga kaprobinsya, nakabot ka sa dulo ng aking video, hinihiling ko sana na i-share mo din ang video na ito para mapanood pa ng iba pa nating mga kaprobinsya ang vlog natin dito sa lalawigan ng Marinduque.